Hey, what's up guys? Anong tawag sa isdang to? First time kong nakakita ng isda to, hindi ko alam yung pangalan. Kung sinong makasagot, may 100 load. Kung anong klaseng isda to. May 100 kang 100 sa GCash yan. Kung sino makasagot kung anong isda to. Pati pusa, ayaw kainin ng pusa. Ano kayang klaseng isda to? So, parang sapsap na iwan. <laughs> Hindi ko talaga alam kung anong isda to. Ang tawag sa isda to, guys? Parang ano siya? Parang kamag-anak ng piranha. First time namin magluto ng ganitong isda. Laking dagat ako pero hindi ko rin alam kung anong isda to. Papaksiwin pala namin to ngayon.